Hello po mga kababayan! Napakaganda po ng pag-uusapan natin ngayon. Actually, excited ako eh. <clears throat> Kasi itong topic natin ngayon, ito ay magbibigay ng pag-asa. Kung nakita nyo dyan sa thumbnail ko, syempre alam na ninyo kung ano at sino ang tinutukoy ko. At ito po ay napapanahon na dapat pag-usapan. Ito nga po ay si nagiging paborito ngayon ng mga Pilipino at lalo mga matitinong vloggers, mga matitinong Pilipino. Siya po ang nagiging paboritong pag-usapan at nagiging paborito na maging future president. Opo, si Pasig Mayor Vico Sotto, ang anak ng famous comedian na si Vic Sotto, si Eat Bulaga, at si Miss Coney Reyes. <clears throat> Itong si Vico, makikita natin, kamukhang kamukha ni Vic, di ba? Carbon copy. Carbon copy ni Vic Sotto, pati boses. Magkaboses sila. Although siguro wala itong naging talent, may boses man siya, hindi naging leaning niya yung music. Buti na lang. At ang talagang naging focus niya, leaning niya, ay sa government service. Maganda po yan. So ito nga po, marami akong kumbaga ni-research ko siya. Naghanap ako sa, ginugol ko siya talaga. Although napakaraming items tungkol sa kanya, pero hindi ko maubos kasi gusto ko na nga siyang i-vlog. So marami pa akong hindi alam. Although, <clears throat> yung mga basic lang, ano, mga basic matters about Vico Sotto. So ako masasabi ko po na itong si Vico Sotto, isa siyang, maibibilang natin siya sa kabataan. Kasi bata pa eh. Akala ko nga wala pa siyang 30. Akala ko wala pang 30 years old. Kasi pinag-uusapan ng mga nangangarap na siya ay patakbuhin na maging pangulo, eh, nadidisappoint kasi nga underage pa. Underage pa itong si Vico. Kasi ilan ba yung Yung age qualification ng Pangulo. Dati kasi 50 years old eh. Hindi ko na-check. Siguro ko 40, 45 ba? Oh, sa ngayon, ano siya eh, hindi pa siya qualified for 2028 kasi wala pa sa edad. Although kung pag-uusapan natin ng qualification or yung puso, sa tingin ko pwede na siya. Ang importante naman po kasi dyan, puso. Puso sa paglilingkod. Siyempre, nandyan yung pinag-aralan, talino. Ang tinapos niya ay political science. So, siyempre, in line with politics. Pero walang sinabi kung nag-aral siya ng law. Pero nag-masters. Napakaganda ng ano niya. Ang makikredit ko po sa totality ng character, personality, pagkatao ni Vico Sotto ay ang kanyang ina na si Coney. Siguro ko dahil na rin talaga sa upbringing ng kanyang ina. Pero siyempre, sa tingin ko naman talagang natural sa kanya ang pagiging mabait at mabuti. Tapos, nadagdagan pa ito ng magandang pagpapalaki ng magulang. Lalo na siyempre ng nanay. Mukhang pinalaki siya sa church. Anong church ba sila Coney? Is it JIL? Hindi ko kabisado kung anong church denomination sila member. Pero talagang kumbaga naka-anchor siya sa church, sa Christian belief, Christian doctrine. 'Di ba? At saka basta maganda ang ano niya, maganda ang breeding, maganda ang pagpapalaki. So malaking bagay po 'yun eh. Malaking bagay yung natural na pagkatao. Inborn. Inborn sa kanya yung pagiging mabuti. Plus, magandang pagpapalaki, environment, magandang environment kasi pinalaki siya sa Sa church fellowship, malaking contribution po yun eh. Malaking bagay yun. So ito nga, sa ngayon, siya ay mayor ng Pasig at talagang makikitaan na natin siya ng kakaibang ganda ng pagpapalakad ng isang community na sana, kaya nga po sa ngayon, napapansin na ito ng mga tao, kaya maraming nangangarap na siya ay sana, siya ay maging pangulo ng bansa balang araw. Well, <clears throat> by 2028, hindi pa siya pwede. Sa edad, ha? Sa edad. So, ilang taon na si Vico ngayon? 34, 35? Kasi chinek ko yung kanyang birthday, 1989. So, 24 going 35. In 2028, which will be 4 years from now, so ano lang siya noon? Wala pang, below 40 pa siya. So, <clears throat> talagang underage, wala sa edad, kulang pa. At saka, siyempre, maganda madagdagan pa rin yung kanyang political experience kasi nakakadalawang posisyon pa lang siya, pangalawang term, from councilor to mayor. At saka sana tumakbo siyang senator, no? Sa 2025. Kasi sa edad, pwede na siya eh. Mas maganda po, mas kailangan natin ang isang kagaya ni Vico Sotto sa Senado. Senado or Congress. <clears throat> Alam niyo mga kababayan, ang napapansin ko po ngayon, marami pong naglalabasan na mga kabataang politiko. Yung mga second generation, alam niyo itong tinagurian nilang young guns ng Kongreso, mga kabataang, siguro mga first timer na mga second, siguro third generation na ito eh. Second or third generation ng mga politiko. Kasi di ba, ang posisyon ay ipinapamana. Namamana. Namamana, sige, namamana. At buti na lang po, pasalamat po tayo na tila baga itong mga bagong new generation, Gen Z, millennial, new generation of politicians, parang mas matitino.
Parang mas matitino. Na parang tumataliwas sila doon sa klase ng politics na nakagawian, nakasanayan. Actually, yung, anong tawag dito? Nakita nila sa kanilang mga magulang o sa mga older politicians. Although mayroon ding third generation or second generation na politicians na medyo hindi malayo sa maging hopeful ang mga mamamayan. Ayoko nang sabihin, pero alam ninyo kung sino. Ako, alam niyo ako, masasabi ko na, yes, ako ay isang Marcos loyalist. Loyalist po ako doon sa matandang Marcos, Marcos Sr., yung tatay na Marcos at yung lolo Marcos. Doon ako. Pero sa ngayon, si BBM, okay naman. Okay naman, okay si BBM. Although, medyo hindi pa talaga makapantay doon sa tatay niya. Ngayon, itong third generation from the Marcos Sr., eh, mukhang, sorry PBBM ha, ang tinutukoy ko ay si Sandro Marcos. Although, kasi alam na, it's an open secret ngayon na itong si Sandro Marcos ay is being groomed to run for president sa 2034. Okay? 2034. So by that time, ilang taon na ba si Sandro? Sandro is, I think, 30 years old na ngayong 2024, if I'm not mistaken. 30. So, 30 plus 6 and 4, 10 years. 40. Eh kung, hindi ko nga kasi na-check kung ano ba ang age qualification ng presidentiable. Kung 40, o di pasok na siya.
30. 4, 4 and 6. Yeah, 40. 40. Baka pasok na siya. Siguro kasi pinag-uusapan na nga na ito ang patatakbuhin sa 2034. Ngayon, although sa ngayon po, malayo sa, according to an interview with Vico Sotto, sa ngayon, as of now, wala siyang plano. Pero, just like being a mayor, hindi rin niya ito pinlano. Wala sa plano, pero nangyari. So, at saka nandiyan dyan na sa loob ng politics, so, hindi po imposible, lalo pa na marami ang magpupush sa kanya, baka taong bayan na mismo, because as of now, marami na sa ating mga Pilipino, mga mamamayan na ipinupush na siya, pinapangarap na siya ang maging pangulo sa susunod. At hindi natin masisisi ang mga tao kasi nakikita natin, ako mismo nakikinikinit ako based on his performance right now, na sana, let us hope and pray, na sana hindi siya lamunin ng sistema, ng masamang sistema, ng politika dito sa ating bansa. Sana hindi siya makontaminate ng dirty politics. Kasi kawawa naman tayo, kawawa ang mga Pilipino, lalo na yung mga future generations of Filipinos. Kasi kailangan talaga natin ng isang fresh blood. At itong mga second generation nga, second or third generations of politicians, like the Young Guns and this Vico Sotto, ito po yung mga hinahanap nating klase ng politiko. Yung talagang ang focus ay yung pagsisilbi, paglilingkod. Hindi yung mga, you know what I mean. At kay Vico Sotto, sa ngayon, ay malayo ito sa kanya. Wala siyang isip na ganito. At sana nga po, sa ngayon nasa pangalawang, kumbaga second term and second step upgrade from councilor to mayor. So hindi pa siya nagiging congressman, hindi pa siya nagiging senador. Let's see. Sana nga siya ay manatiling malinis, uncontaminated. Kasi sa ngayon, alam mo, ako mismo, Nabubuhayan ako ng loob na kahit papano may pag-asa pa pala ang Pilipinas kung magkakaroon tayo ng ganitong klase na magiging ano ba ito? Magiging tagapaglingkod sa mamamayan. Napakagandang isipin na mayroon pa pala tayong pag-asa. Mayroon tayong pag-asa dito kay Vico Sotto. At sana nga, hindi lang, sana there are more Vico Sottos around. Si Vico Sotto hindi po nahirapang pumasok sa politika dahil sikat ang magulang niya eh. May pangalan na talaga. They are a family of politics, politicians I mean, and pamilya ng showbiz. So hindi siya nahirapan. Kaya kahit na, okay, mayroon siyang malinis na puso, swerte natin. Kahit papaano may malaking contribution pa rin yung pagkakaroon niya ng pangalan that he belongs to a family of political clan and famous showbiz personalities. Pero paano na lang, sa totoo lang mayroong marami pa dyan na <coughs> maraming Vico Sotto dyan sa paligid. Kaso, hindi natin sila makita or walang chance. Walang chance na makapasok sa politika dahil nga, alam niyo ng ano natin, ang sistema natin, ang politika ay para sa mga sikat, may pera, may koneksyon, galing sa pamilya ng politiko, and Vico Sotto is one of those. Buti na lang na kahit na galing siya sa the usual source of politicians, eh at least meron siyang puso. So ang ibig po nating sabihin, sana alam natin, for sure, mas marami po dyan na katulad ni Vico Sotto, kaso hindi kagaya ni Vico Sotto na may pangalan, anak ng sikat. So yun po sana kung magkaroon ng pagkakataon or sistema na mahukay natin ang ganitong klaseng maglilingkod sa atin. Naintindihan, nagets nyo po ang ibig ko sabihin. Swerte na lang na Kaya natin tinatamasa ng mga taga-Pasig, tinatamasa yung magandang leadership dahil na rin sa si Vico Sotto ay anak ng sikat. Di ba? Pero paano yung mga Vico Sotto na hindi sikat? Hindi, ang magulang ay hindi sikat. Pero may malinis din na puso kagaya ni Vico Sotto. Sana na lang, kung ganito lang ang magiging sistema natin, sana itong mga second or third generations ng mga political dynasties, political families, ay maging kagaya ni Vico Sotto, na ang paglilingkod ay galing sa puso, may malinis na puso, malinis na puso sa paglilingkod. Hindi kagaya nitong third generation din ito, pero my God, yung bang hindi lang napagbigyan, hindi napagbigyan ay nag-aalboroto. Alam niyo kung sinong tinutukoy ko, di ba? Hindi lang napagbigyan ng confidential fund ay nagwala. Nakipag-away. Di ba? Third generation yan. Kaya, iba-iba rin po. Iba-iba rin na siguro ko na sa pagkatao yan at upbringing ng magulang. Tama po ba? So, ito po na yung title po ng content natin ngayon na si Vico Sotto ang pag-asa ng inang bayan, ay ito po ay dahil sa ako ay nangangarap o umaasa na total, malayo pa naman. At sabi nga ni Vico Sotto, hindi niya pinaplano pero dumarating. At saka, kung taong bayan na mismo po ang mananawagan, siguro ko naman eh, kasama na rin yun sa kung taong bayan na mismo ang nananawagan sa iyo, na paglingkuran mo sila. O, di ba? Kasi ikaw ay magiging malaking tulong sa bansa at sa buhay ng bawat Pilipino. Bakit hindi mo gagawin? That will be your calling. At alam nyo, sa pagkakataong ito, Between, sorry sa mga ma-hurt, pero ito sarili kong observation na sa ngayon, performance-based, attitude-based, siguro ko, kayo na lang ang tatanungin ko. Pagtabihin po natin si Vico Sotto at si Sandro Marcos. Right now. You know what I mean. And then, extend it to 2034. Pero, yun nga, mahaba pa ang panahon, marami pang pwedeng magbago. Pwedeng magbago ng attitude si Sandro. Kasi sa ngayon, wala akong nakikitang puso para sa maliliit. While Vico Sotto, malay mo, magbago ang kanyang pananaw. Baka kalabitin siya ng kanyang Angel de la Guardia. And also, Vico Sotto, mahaba pa ang panahon, nag-uumpisa pa lang siya, sana lang, sabi ko kanina, huwag sana siyang lamunin ng masamang sistema ng politika ng Pilipinas. Kasi siya na rin may sabi, marami siyang kilala na may busilak na puso nung pumasok sa politika, kaso nung nandoon na, nilamon ng sistema. Alam niya yon. Siguro ko naman, mayroon siyang method on how to evade. Di ba? Kaya niyang iwasan. Sana magkaganon. Well, kung sakaling by 2034 sila ang magkalaban, or maganda kung magsanib puwersa na lang, di ba? Para we get both worlds, ibig sabihin. Gets nyo po, ibig ko sabihin? So, yun lang po, tungkol kay Vico Sotto. Vico Sotto, ang pag-asa ng inang bayang Pilipinas. Di ba? Tama, hindi? Thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.